Magkano yan?
10, 3, 58.
10, 3?
Kulang ata yan.
Oo, mayroon.
Chicharon ni Mang Juan.
May hindi napasok. 10, akala ko 10 ano to eh.
Turuan ko lang po kayo kung paano mag-receive ng order from Growsari app. So, 10,300 plus yung binayaran ko and 14 boxes. Ibababa ni shipper yan, ikakamada niya ng maayos and pipicturan niya po yan bilang proof na delivered items na. Okay, so dahil 14, bilangin natin kung 14. Pag 13 lang po yan, wag na nating tanggapin para less hassle po, mahirap po mag-complain kasi nilabas nila yan sa warehouse ng kumpleto and hindi natin alam baka sa pagbiyahe kung saan man siya napunta. Okay, para iwas stress at abala na din sa atin. So, dapat 14 lahat yon kasama na yung mga Mismo, Zesto, and Yosi. And pag nagbayad po tayo, dapat nakikita natin si shipper na nagbibilang para sure na kung magkano man yung binayad natin ay tama din po. Okay, so kung gusto mo din ng grocery app, mag-download ka na dyan sa link below.